Kumusta mga kaibigan? Magandang araw. Ito mga lods, yung DAVAO COASTAL ROAD. Bale, ito po matatagpuan po sa coastal area po ng Davao City. May haba po ito sa ngayon na 17.9 kilometers. Pero sabi po ng driver namin, naabutin pa raw po ito ng mahigit 45 kilometers kasi didiretso daw po ito hanggang sa Panabo City. Ito daw po mga kaibigan na inumpisan ng proyektong ito noon pong 2017 sa pamamagitan po ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte na talaga naman taga rito po siya, kaya talagang sobrang napakaganda po ng lugar na to. Ito mga kaibigan na DAVAO COASTAL ROAD, mula po rito yan sa may Davao Cotabato Junction, diretso po yan hanggang sa may coastal lines po ng Bago Aplaya, Talomo, Matina Aplaya, Roxas Avenue section hanggang sa may Santa Ana Wharf po yan mga lods. Ito po mga kaibigan, bali tig 2 lanes po yan, bali 4 lanes po lahat yan. Talaga naman napakalawak, napakalaki ng kalsada na to, plus pa yung magandang view na talaga naman habang kayo dumadaan, nagmamaneho rito, talagang sobrang nakaka-enjoy po, nakaka-relax kasi nga po dahil sa walang traffic, tapos maluwag pa po yung kalsada at napakagandang view ng dagat. Talagang sobra nakaka-enjoy dito dumaan mga kaibigan, mga lod. Napakalaking benepisyo po ang makuha dito sa DAVAO COASTAL ROAD sa paggawa po nito dahil mababawasan po ang traffic sa Davao City at mapapadali din po ang pagtransport ng mga kalakal papasok at palabas po ng Davao City. Diyan nga po pala mga lods, sa may bandang kanan, diyan po sa may malapit sa dagat, meron po dyan mga walking area, jogging area. Pwede po kayo mag-jogging dyan, mag-exercise, maglakad-lakad, mamasyal po dyan, mag-skating po dyan mga lods. Talaga naman napakaganda po ng lugar na to. Di lang po para sa mga sasakyan, kundi para din sa mga gustong mag-sightseeing, mag-ehersisyo, magmamasyal po rito. Bale ito mga lods, bukas po siya ng alas 5 ng umaga hanggang alas 8 po yung part po dyan. Tapos sa hapon naman po ay alas 3 ng hapon hanggang alas 7 po ng gabi, hanggang sa medyo lumampas pa po ng konti. Isa ito mga lods, mga kaibigan, sa tingin ko na pinakamalaki at pinakamagandang proyekto na ginawa rito sa Davao City. Ito po yung DAVAO COASTAL ROAD na talaga namang kapaki-pakinabang, napakalaking tulong sa mga motorista, sa lahat po ng tao na dadaan po rito. Hindi na po sila dadaan pa ng ibang mga matraffic na lugar. Pero mga kaibigan, mga lods, dahil nasa Davao City po tayo, bali ang speed limit po rito ay hanggang 60 lang po. Talaga pong may speed limit po ang Davao City, kaya kung sakali man po bago lang po kayo rito, mag-iingat po kayo, kailangan laging 60 km per hour lang po yung takbo nyo. Mga pamotorsiklo po yan, mga sasakyan, talagang yun po yung speed limit dito. Sinusunod po nila yan, napaka higpit po nila rito sa mga batas, kaya kailangan kung dayo po kayo rito, katulad po namin, kailangan sumunod po kayo rito dahil talagang i-implement po nila talaga ng sobra yung batas nila rito mga lods. Respeto at galang po natin ang lahat po ng lugar na ating pinupuntahan kung sakali man pong mapupunta tayo sa mga lugar na di po natin kabisado para wala po tayo maging problema at makapag-enjoy po tayo sa ating pamamasyal sa mga lugar na ating pupuntahan.
Isa mga kaibigan ang Davao sa pinaka best tourist destination para sa mga turista, hindi lamang po rito sa Mindanao kundi sa buong Pilipinas. Dahil sa ganda, sa linis ng lugar na to mga lods, tapos konti halos ang krimen, talagang dami pang pwedeng puntahan dito sa Davao mga lods. Di lang sa sikat ng Davao mga kaibigan sa durian, kundi dahil sa kanilang isa rin sa pinakamagandang festival sa buong mundo, ang Kadayawan Festival. Bali pinagdiriwang ito mga lods sa every third week po ng August. Sobra talaga ako nasiyahan dito sa aming biyahe dito mga lods sa Coastal Road ng Davao. Napakalaking ginhawa mga kaibigan mga lods ang pagdaan po rito. Di na namin nadaanan yung traffic sa buong Davao City kasi minsan matraffic daw po din talaga ron. Tapos dito talaga sobrang ganda ng mga view dito mga kaibigan mga lods. Salamat sa aming driver na talagang <laughs> hindi lang siya driver kundi guide pa rin talaga mga kaibigan. Talagang sobrang napakabait niya. Sobrang ganda mga lods ng Davao City. Talagang hindi kayo magsisi na pupunta po kayo rito. Talagang nakaka-enjoy dumaan dito mga lods sa Coastal Road nila. At napakaganda po talaga ng mga view rito. Sobrang ganda ng Davao City. Kung sakali man na may pagkakataon, magkaroon ulit ng pera, <laughs> panggala, gusto kong balikan talaga ulit itong Davao. Gusto kong puntahan iba-iba pang lugar dito sa Davao Oriental, Occidental, Oro. Yan yung mga lugar na gusto ko pang mapuntahan mga lods. Napakarami pang pwedeng pasyalan dito sa Davao. Talagang napakasarap dito sa Mindanao. Gusto ko rin mapuntahan yung mga katulad ng Cotabato, Sultan Kudarat, Marawi, Zamboanga, Surigao. Marami pang pwedeng puntahan dito mga lods. Talagang sobrang napakalaki ng Mindanao pala. Kala ko maliit lang. <laughs> Talagang kala ko sumusunod pala ito sa Luzon na pinakamalaking isla sa atin sa Pilipinas at napakaraming magagandang lugar dito mga lods. Yun lamang po mga kaibigan, mga lodi. Maraming maraming salamat po sa panonood. Sana nag-enjoy po kayo sa ating tour dito po yan sa DAVAO COASTAL ROAD. Mag-iingat po tayo palagi. Isipin po natin, unahin po natin ang ating Panginoong Diyos bago po ang lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless po. Thank you.
Yung diretso sana yun doon, boss.
Ayan oh, ayan. Kung hindi pa natapos yung tulay dyan.
Ah,
Papunta na yung Panabo.
mas mabilis na sana doon.
Oh, wala na kang madaan traffic.
Oo, kasi ano na, coastal eh.
Sarado pa yan.
Oh, sarado pa, ginawa pa yung tulay.
Pag ginagawa.
Papasok na may sapa.
Ang ganda ng ano, no?